Ang kaharian ng kaluwalhatian ay isang lupain ng luntiang kagubatan, malalambot na burol at tahimik na mga ilog. Ang mga mamamayan ng kaluwalhatian ay nabubuhay sa pagkakasundo sa kalikasan at sila ay labis na mapanagot sa kanilang tahanan. Ang kaharian ay pinamumunuan ng isang makatarungan na hari na namumuno ng may katarungan at malasakit. Sa mismong pusod ng kaharian ay matatagpuan ang isang dakila at sinaunang puno na tinatawag na balite.
Ang puno ng balite ay isang kahanga-hangang tanawin. Ito'y tunay na makalangit, mataas kaysa sa iba pang puno sa kagubatan na puno ng mahika. Ang katawan nito ay malapad at magulo. Ang balat nito ay magaspang sa pagdampi ng kamay, subalit may kakaibang kulay na kuminisil sa liwanag ng araw. Ang mga sanga ng puno ay malalaki at malawak, nagbibigay ng malamlam na lilim para sa kagubatan sa ilalim. Ang mga dahon ng puno ay malalaki at mabasa, may malalim na berdeng kulay na tila kumikinang sa liwanag ng araw. Ang mga ugat ng puno ay isa ring kamangha-mangha. Malalaki ang mga ito, kumakapit ng malalim sa lupa, at may mga bahagi sa mga ito na umaabot sa ibabaw ng lupa na lumilikha ng natural na arko patungo sa mismong base ng puno. Ang mga ugat ay malalaki at magaspang at tila nag-uumapaw sa buhay. Ipinapakita nila ang kanilang lakas at sila rin ang kilalang mga tagapangalaga ng puno. Kapag ikaw ay lumalapit sa puno, hindi mo maiiwasang maramdaman ang paggalang at pagsamba. Ang puno ay tila naglalabas ng malakas na enerhiya at malinaw na ito ay higit sa isang puno. Ito ay isang buhay na nilalang na nagtagumpay sa mga siglo. Ang mga alamat ay nagsasalaysay na ang puno ay nagtatanggol sa kaharian mula sa mga demonyo sa labas. Kilala ang puno bilang puso ng kaharian at pinagmumulan ng buhay at enerhiya nito. Isang magandang araw, habang ang mga bata ay naglalaro sa ilalim ng lilim ng puno ng balite, nagtatawanan at naglalaro ng taguan, namamasyal sila sa init ng araw at sa malamig na ihip ng hangin. Sila ay nagkukuwento tungkol sa kagubatan na puno ng mahika at sa mga hayop na naninirahan doon. Ngunit bigla nilang napansin ang isang kakaibang pangyayari. Ang mga dahon ng puno ay nagsisimulang maging dilaw at kayumanggi at natutumba ito patungo sa lupa. Ang mga sanga ng puno ay unti-unting nangangalumbaba at ang katawan ay nagkakaroon na ng mga gurang. Ang kagubatan na puno ng mahika ay nawawalan na ng kanyang kagandahan at ang mga hayop ay nagsisimulang magtakbuhan.
Naka one hundred subscribers na tayo mga kaalamat. Maraming maraming salamat.
Habang ang kaharian ng kaluwalhatian ay unti-unti nang napapaluhod ng mga halimaw, si Kalag ay nauupo sa tuktok ng kanyang mataas na kalakipan sa malayong kanluran, pinagmamasdan ang kanyang hukbo ng mga demonyo. Siya ay naghihintay sa sandaling ito sa loob ng mga siglo mula nang magsimula ang pag-aalinlangan sa proteksyon ng Balite Tree. Si Kalag, hari ng mga demonyo, ay isang napakataas na nilalang, tumatayo ng mahigit pitong talampakan ng taas. Siya ay nakalubog sa madilim at nakatatakot na armadura na tila ba yari sa isang dikilalang metal. Ang armadura ay may mga spikes at mga intrikadong engravings na naglalarawan ng mga demonyo at iba pang masasamang nilalang. Ang kanyang helmet ay nagtatakpan ng buong kanyang mukha at mayroon lamang na dalawang makikita na naglalagablab na mga mata. Mayroon siyang mahabang buhok na itim na bumabagsak pababa sa kanyang likuran at ang kanyang mga kamay ay may mga itim na gauntlet na may matatalim na kuko. Isinusuot niya ang isang malupit na tabak na may itim na talim na tila ba'y umaabsorb ng liwanag sa paligid nito. Ang puno ng tabak ay may mga maiitim na gemstones at tila ba ito'y umuugoy at sumusukot sa kanyang kamay na parang buhay. Habang siya ay tumatayo at tinitingnan ang kanyang hukbo, ang kanyang presensya ay nakakatakot at nagpapakita ng kapangyarihan at kasamaan. Maliwanag na si Kalag ay hindi dapat balewalain at gagawin niya ang lahat para matupad ang kanyang layunin na sirain ang punong balite at kasama na rito ang kaharian ng kaluwalhatian. Namalas ni Kalag ang kahinaan ng puno at matiyagang nagtipon ng kanyang mga puwersa, naghihintay para sa tamang sandali na sumalakay. Habang lumalawak ang biyak sa proteksyon ng puno na nagpapalakas sa mga mas makapangyarihang demonyo na pumasok sa kaharian, alam ni Kalag na dumating na ang oras. Siya ay nakatayo sa gilid ng kanyang kalakipan, nagmamasid sa napakaraming mga halimaw sa ilalim. Sila ay kanyang mga tapat na alipin, mga handang sundalo, at gagawin ang kanyang nais na walang tanong. Naglabas siya ng malupit na tawa, nag-aalab sa ideya ng kalunasan at kaguluhan na magdadala ang kanyang hukbo sa kaharian ng kaluwalhatian. Sa pamamagitan ng pagtaas ng kanyang kamay, ipinaabot ni Kalag ang kanyang mga alipin na sumulong. Ang huling pagsalakay sa kaharian ay nagsimula na at wala nang makakapigil sa kanya ngayon.